Hi guys! Welcome to my vlog! Ano ba? So, mag-unboxing tayo guys sa deliver ko ngayon from Grocery. That one, ang bigat. <laughs> Machu-bachu. So, nagkahalaga siya guys ng four thousand seven hundred seventeen. So, ito lang siya guys. So, tatlong box lang ang ating four thousand. So, papakita ko sa inyo. This one. Ayan lang. So, one, two, three. So, nagkahalaga na siya agad guys ng four, seven and seven, ten pesos. Ayun. So, unbox natin to siya. Wait lang.
Yan? Mga box yan po sa
Gunting. Pula.
Alam na bayad ka na dollar mo.
Gunting.
Wala may dollar ka na ba? Wala may dollar ka na.
So, ito na siya guys. Oh. Ito yung order ko ngayon. Deliver, um, deliver ni grocery. So, every Tuesday, Thursday, and Saturday. So, Saturday ngayon. Ayan. So, nagkahalaga siya ng, ito, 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 ano natin yan. four, seven, seventeen. So, ano lang ito order ko guys, sa konti lang. Dito lang. So, mababa rin si grocery. Kaso lang, may schedule lang ang kanyang pag-deliver. Mas, mas mura din sila sa alak. Kaya rapido naman, sa mga grocery lang kami bumibili at sa alak hindi kami bumibili doon. Tsaka sa U C, meron kaming mga ahinti. So, open natin to guys. So, open ko lang yung aking order. Ayan na. Open mo. O, Nescafe. Diba? Ito yung order ko sa ano natin.
Baka makita ko.
Ito yung order ko sa grocery guys. Oh. Toothpaste na Colgate. Tapos Nescafe. Nescafe. Tapos itong diaper. Tapos Kala powder na malaki. At saka one hundred grams. So seventeen yung bentahan nito. Isa naman is sixty. Ayan. Ito yung mga diaper. Yan lang yung laman sa isang box. So, ibubuksan natin ng isang box pa. Buksan natin yung isang box. So, medyo mag, ano, galaw lang ating video ngayon. Ayan.
So, di-display ko na siya diretso guys para walang kalat. So, ito naman bentahan nito is ten pesos. Unboxing and pricing tayo. Diretso. Ay, natapon. Yung mga kabasahan dyan, lalap.
Ano? Tapon? Ah.
Kabasahan bilog.
Sa video.
Diyan, patong.
Anong basahan, ma?
Yung bilog.
Yung sobre?
O, opo.
Ha?
Opo.
Ito. Yan. Ah.
Ay, yung isang bilog, yung manipis.
Ay, may nipis.
Opo, yung tulad niya, no? Ay, ito na lang. Ito na, ito na. Okay.
Ah, tapon yan.
Opo, natapon.
Ipatuyo mo na.
Mm-hmm. Ayan, so, natapon kasi yung bibuti guys na soft drinks ba. Ito, ten pesos na rin bintahan nito guys. ten pesos.
I'm using wrong purple. I'm using wrong.
Yung Nescafe. Binala sinala sa sabon. So, lima lang. Ganito lang kami mag-order pa konti-konti.
Konti-konti.
Kasi ito kala malaki.
Wala malaki.
Ito yung one hundred grams, six hundred pesos.
one hundred.
So, sa malaki is tatlo lang yung in-order ko. Ayan, tatlo.
Tatlo.
Kay grocery yan guys.
Sorry.
Mas mababa si grocery ng konti. Tapos ito naman yung kala with popcorn. Sampu ang bintahan nito, sampu. Tapos ito naman baby oil. So, ang bintahan nito sa baby oil is twenty-three pesos na. So, apat lang yung kinuha ko. Ganyan na ako mag-order. Konti-konti lang. Kasi marami ng tindahan dito guys. Tsaka ito, Happy. Happy X L. Ayan. Ito kasi mabintang diaper dito sa amin guys. Yung Happy. Happy. <laughs> Ito yung mabinta dito sa aming tindahan. Ayan lang. So, next, open natin yung isang box. Next box na tayo. So, tatlong box lang siya guys. Yung isang box is one case na M P litro.
So, ito yung isa yung tissue. Ayan. Nayupi. And one pack bathroom tissue. Bathroom tissue. Ayan. So, twelve pesos na po yung benta namin nito guys dito sa aming bawat isang twelve. Tapos, dito guys, na nakakatipid tayo dito. Ito maliit. So, eight pesos yung bentahan namin dito. Ito natin ito. Panghulang natin kasi mamaya dito eh, ano na natin display. Ba? So, yan. Next, pag nakaganito kasi siya guys, negosyo pa. So, mas malaki ang kikitain natin kapag nakaganito. Tapos, isang pack na Alaska Condense, mabenta to sa amin pag umaga. Kasi pinapalaman to sa iba sa tinapay. Yan! Tapos, ito, Nescafe. Bakit dalawa hiwalay ito Nescafe? May Nescafe dalawa na hiwalay. So, check natin kung bakit siya nahiwalay. Tapos, Blanca, isang kay is fifteen pesos ang bintahan dito. Sa Nescafe naman is fifteen pesos din. Lahat ng twin ko is fifteen pesos. Sa iba, mahal na yan. Tapos, meron tayong single na Blanca. Ang Blanca guys, pag single is ten. So, kapag twin, fifteen lang. So, makasave sila kapag twin yung bibilhin. Tapos, ito naman, ayan, Coco Mama. Coco Mama gata is thirty-seven. Isa. Bintahan ko yun guys dito sa aking tindahan. So, ayan. Meron din Only Cash. Only Cash araw-araw. Ayan. Ang ating Coffee Ko Black. Ayan. fifteen din po guys. Lahat ng mga twin namin is ginawa ko ng fifteen pesos para wala din naman dito kung sino man bantay. Ayan. So, meron tayong pangmalakas ating Bear Brand. Ito yun, isa sa mabenta ang ating three hundred grams. three hundred grams ba ito? Dati kasi three hundred twenty grams to eh. So, ang benta ko nito is one hundred nineteen pesos. So, yun, itutuloy na natin ang ating pag-haul guys. So, dalawang prime mushroom. So, dalawa lang binili namin nito kasi hindi naman siya gaanong mabenta. Tapos, tatlo din itong ano, Nestle cream. So, tatlo.
So, meron tayong Lady's Choice Chicken Spread is for ten pesos. So, dalawang pack pala yung ganito ko. Mabinta kasi ito siya every morning kasi nga may pandesal kami. So, ang bumili nito mga palaman lang sa tinapay. Pandesal. Ganon. Bango, may butas. Ay, may butas. May damage na kaagad isa. May butas. So, itatabi natin itong may butas. Yung Coco Mama is, ano siya, anim. Tapos, isang tay na tang pineapple. So, twenty-two pesos ang bintahan. Ito pala yung Nescafe. So, one tie, fifteen pesos din. Tapos, tang, tang orange is twenty-two pesos din ang bintahan. So, yan lang guys, ang aking four seven, four thousand seven hundred seventeen. So, di ba? Pakonti na lang. Dati, ang five thousand mo is pwede ka na pang start ng sari-sari store. Tapos, pag ten thousand mo, sobrang dami na yan. Kasi nagsimula kami sa ten thousand pesos. ten thousand pesos, di ba? So, sobrang dami na. So, ngayon guys, sa panahon ito, so, iilan na lang talaga ang inyong five thousand. So, konti lang. Kulang-kulang five thousand. So, yun lang. Yung nilabas ko lahat. Yun lang meron. Tapos, isang box lang na may alak tayo na kulang-kulang. Ano to? Magkano tong isang ano ko? So, may M P tayo na isang box. Ayan. So, sa M P naman, napakamahal talaga yan. Ayan. So, natapos nating pag-haul and pricing. Ayan siya. Ibalik na natin siya. Ayan. May butas, oh. Kunin mo itong butas, oh. Sayang. Lugi agad. Ayan guys. Thank you for watching.